Good news sa mga may alagang aso at pusa. Pinapayagan na ng pamunuan ng M R T three ang mga alagang hayop sa loob ng tren. Live mula sa Mandaluyong City, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, anong mga pamantayan sa pagdadala ng pet sa M R T three?
Maricel, sa mga oras na ito, bagamat hindi na rush hour, bigyan ko lang kayo ng update, no, sa lagay ng mga pasahero dito sa naturang station. E tuloy-tuloy pa rin yung pagdating at pagdaan ng mga commuter o pasahero dito nga sa M R T Boni Avenue Station. Pero hindi na lamang mga commuter ang pwedeng sumakay ngayon ng tren dahil pinapayagan na rin magbitbit ang mga naturang mga pet owners ng kanilang mga alagang hayop. Sa inilabas na advisory ng M R T three, pinapayagan ng isama sa biyahe ang domesticated pets pero exclusive lamang sa mga aso at pusa. Kailangan lang din na nakasuot ng diaper ang mga ito at nakalagay sa pet carrier na may sukat na two feet by two feet. Isang alagang hayop lamang din kada pasahero ang maaaring isakay sa M R T. Kung nagutom naman ang alagang hayop sa M R T, hindi ito pwedeng pakainin sa loob ng bagon. Bawal din silang ilagay sa upuan dahil para sa pasahero lamang ang mga ito. Bago naman makapasok sa istasyon, kailangan din munang pumirma ng pet owners ng isang waiver form kung saan nakasaad na walang pananagutan ng M R T sa anumang pagkawala o pinsala na dulot ng pagsakay ng alagang hayop sa tren. Maraming pet owners ang natuwa rito dahil mas makakatipid daw sila sa pamasahe, lalo na kapag dadalhin sila sa pasyalan o sa vet. Madalas daw kasi silang tinatanggihan ng Grab o taxi dahil may mga nagiiwan ng dumi ng mga alaga nila sa loob ng sasakyan. Maricel, paglilinaw ng M R T three management, hindi bago itong naturang advisory. Reiteration daw ito at pagpapaalala lamang sa lahat ng mga pasahero ng M R T kaugnay nga sa pagdadala ng mga domesticated pets sa loob ng tren. Pero muling paalala rin nila sa mga pet owners na dadaan pa rin sa inspection ang inyong mga alagang hayop at responsibilidad ninyo pa rin ang inyong mga alaga kapag nasa loob ng mga tren. Maricel.
Maraming salamat, Mon Gualvez.